Hello, mga friends. Nainit kaayo ang panahon karon ba? Diri ko sa lalom sa kahoyan, no. Ay pabugnaw ba, ay, init kaayo ay. Tapos kuan, wala man ko'y gibuhat karon kay naa man ko diri, ako ning hinluan ng ilalom, siligan ako ni kay kusog pud ko kaya mo <laughs> silhig ito. Paspas kay ni human dayon ni. Dili na ba unta ko mag video kay gisilutan man ko ni Mita. Grabe, gisiruhan niya akong dashboard. <laughs> Pero ay nasanay naman lang ako mag video video na pag video gihapon ko bisan na kuan balik ko sa kuan sa zero ba, tapos nagtaas-taas naman pud ron, pero padayon lang gihapon ko kay murag nasanayan naman ako ay para maka-video lang ba, magkuan sa ko, manilig sa ko.
Diri na pod banda sa duyan kay magduyan.
Paway sa koy kay dapat kay kog siligan na. <laughs> Lami kay mga duyan oh, dapin sa pa oh, bugnaw kayo.